Yes. Due pacchetto. Pacchetti due.
Sì.
Vedere? Eh, sì.
Yun, what's up mga Lodi? Heto nga at dumating na yung in-order ni Stefano sa Amazon. Bali 2 weeks siya bago dumating. Heto nga at bumababa ako para kunin sa ibaba.
Ecco qua. Questa? Grazie. Sì. So ito yung ano guys, mamaya. At wala pa si Stefano, mamaya niyan bubuksan niya ang kanyang in-order sa Amazon. Ayan.
So ito na nga mga Lodi, nag-doorbell na si Steph.
Sì? Ito guys, tamang-tama dumating na si Stefano. Sì? Ah, non è ancora aperto? Ah, aspetta.
Nakalimutan ko nga palang pinindot ito. <laughs>
Ito guys, tamang-tama at dumating na si Stefano. Ayan. Ngayon ay siguradong matutuwa siya dahil ano, dumating na yung in-order niyang ano, kuwan yun eh, parang ano, jogging pants siya. Ayan. So, kunin na natin at ibigay na natin sa kanya. Ayan. Ito na siya. Iaabot natin pagdating niya. Ito. Ayan na siya, guys.
Ciao.
Eccola. <laughs> Contento?
Sì.
Allora, <laughs> apriamo. Apriamo. Vai in camera. Lì. Con forbici, eh.
Sì.
Stai lì. Ay, excited. Kukuha daw siya ng ano, ng forbici, ng gunting. Para ano. Ayan. Ayan. Basta.
Yes. Due pacchetti. Pacchetti due.
Sì.
Vedere? Ah, sì. Allora, vai.
M.
M. Allora, apri. Ayan, guys. Yun! Wow! Ah. Dal step. Gira. Gira. Wow! Secondo te? Yeah, giusto.
Adesso
La misura. L'altra. Altra. Altro. Vedila. Wow, fai così. Wow! <laughs> Pantaloni.
Sì. M. M.
M. Ayan. Ito guys, bali ano, dumating yan at siguro 2 mes, 2 settimana.
Sì.
Ayan, 2 weeks bago dumating. <laughs> Tagal. Sa ano, in-order namin niya sa Amazon. Ayan. Ito. Nakita niya. Tapos, tinignan namin sa ano, sa Amazon ay meron. So, in-order namin para sa ano, para sa birthday niya. Ayan. Ayan. Ang meron siyang tatak ay Trapstar. Ayan ang tatak niya, Trapstar. Ayan, bali ano, bali meron din siyang ano, jogging pants. Maganda naman siya. Ayan, meron siyang ano, zipper dito. Ayan, para magano siya. Ayan, maganda. At siyempre, meron siyang ano, meron siyang kwan sa ulo. <laughs> Ayan, para hindi malamigin. Tamang-tama ngayon at medyo ano na, medyo malamig na rito sa Italia. Ayan, mga lods. Makapal siya, lod. Ayan, makapal siya. Ayan, tamang-tama no, sa panahon ngayon na malamig dito ngayon. Talagang makapal siya. Maganda siya. Ayan, maganda yung tela. Ayan. Akala nga namin ano, eksaktong birthday niya ay darating. Hindi. Ayan, 28 na ngayon bago siya dumating. Ayan, ngayon ay susukat na niya. Ayan.
So, ayan. Sinuot na niya yung ano, yung jogging pants niya. Wow.
Ci sta, è bene, ci sta.
Eh. Up! Wow!
Wow, buti na lang ano, sukat na sukat sa kanya. Ayan, tamang-tama sa kanya, tamang haba, tama yung ano, ang lapad. Ayan, o, bagay naman niya. <laughs>